Kasi sa third floor yung...
Kasi yung gusto ko, yan, yung kamay lang yung
Glenn, di niya daw lagi dinadala yan.
Huwag kayo maingay. Ha?
Di niya daw lagi dinadala.
Eh, sino pa bang meron?
Mag-iiba-iba yung quality ng video mo.
Oo nga, pangit.
Di ba piningin namin?
Yung kay, ayun.
Kanino yan kay Bea?
Sabi mo ko sa, sa ate mo.
Ano, try mo nga dito, ano, sa sa baba nito ni Fred.
Ah, kasalukuyan po tayo ngayon nasa Tacloban,
baba ni Fred.
Hindi, hindi.
Ah,
Sige, mayo.
Yung, yung galing sa ganon. Yung nakatutok sa oh, pag ganyan.
kung saan tatlong milyong pamilyang Pilipino ang patuloy na naghihirap at hindi nabibigyan ng relief goods.
Layo mo pa, layo mo pa.
Abot yung part ng mukha ni Fred.
ganyan.
O kaya pera, ilagay mo dito sa may shoulder niya.
Sila po ay lalong nagugutom dahil hindi pa rin po dumarating ang mga bigay ng iba't ibang bansa.
Tanggalin mo yung bracelet mo, Fred. Baka sabihin mayaman ka.
Ayon po kay Pangulong Aquino, nahihirapan
Bukas na.
Pakita mo yung ano mo.
po silang ipadala ang mga relief goods at tulong dahil sa kakulangan ng transportasyon at mga nasirang kalsada sa panahong ito.
Parang ganyan pero ganyan talaga.
Labas ka nga, Fred.
Naway nananawagan po kaming lahat sa sambayanang Pilipino upang matulungan natin ang ating mga kapwa Taclobanon.
Hoy! Ayusin mo salita mo dyan, ah.
Ito po,
Lagot ka.
Aray ko, Deborah, ang harap.
katulad po nito,
Gabi ba to or
Si Deborah, baka iba makapama.
Baboy mo na ang medyas.
naway mahabag po tayo sa ating mga kapwa Pilipino at magbigay tulong at ipadala lamang po ito
Glenn, gabi pa din ba yung setting o umaga? Ay, paano mo papalitan yung ano nito?
Dapat gabi talaga.
dito lamang sa A B S C B N dot com dot P
Sayang Sayang
Kaya ba sa edit yun?
H.
talaga.
At pwede rin po tayong mag-donate sa mga bangko at tayo ay magbigay ngiti sa kanilang mga muka.
Pwede naman, pero adjust mo lang yung brightness saka yung hindi natin siya.